Nung nakaraang video, tingnan natin ang timer ng P L C. Gumawa tayo ng Y-delta circuit at ginamitan natin ng timer ng P L C. Pinaganda rin natin to gamit ang pagbiblink-blink ng L E D habang nasa Y position at mag-i-steady pagdating sa delta. Sa video na to, titingnan naman natin ang counter ng P L C. Simulan na natin. Ang video na ito ay handog sa atin ng P C B Way. Ang P C B Way ay manufacturer ng printed circuit board sa China. Sa halagang limang dolyar, makakapagpa-print tayo ng sampung printed circuit board na sariling design natin. Bukod pa dyan, meron din silang three D printing services, C N C services, at P C B assembly. Kaya kung may printed circuit board na proyekto kayo ay i-order lamang sa P C B way dot com. Gawa tayo ng project natin para sa counter. Okay. Kunin natin ang input X seven para sa pindutan natin na to. Input natin yan. Tapos, maglagay kagad tayo ng counter. C zero K ten. So, ang ibig sabihin, gumawa tayo ng counter na C zero, tapos yung value niya ten, sampung bilang, bago siya mag-trigger. Okay? Tapos gawa tayo ng simpleng start-stop circuit. Normally open na C zero. Tapos, gawin natin stop ang X six. Tapos, Y five ang output natin. Lagyan natin ng holding contact ng Y five. At, i-upload kagad natin to. Yan, naka-upload na siya at naka-monitor mode tayo. So, tingnan natin, ito yung value na K ten, yung timer natin. Pag pinindot natin to, bibilang niya ng isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu. Okay. Tapos, pag ni-stop natin to, mabubuhay ulit. Kasi, nakakontak na palagi yung C zero natin. Hindi gagana dito yung kapares sa timer natin na pag kinat natin to, halimbawa maglagay tayo dito ng X five, normally close. Ayan, naka-upload na tayo. Ito yung X five natin. Pag pindot natin to, nabilang, di ba? Pag pindot yung X five, hindi siya ma-re-reset o hindi magsisero yung counter natin. Ayan, no. Hindi siya magsisero kahit anong gawin natin. Kailangan natin itong i-off tsaka i-run ulit. Pero hindi maganda yun. Para ma-reset ang timer. Kagaya ito, itong X five gagawin natin reset. Kaya kailangan natin ng instruction. Ito yung F eight application instruction. So, square siya na parenthesis. Tapos, lagay natin ito R S T C zero. Ibig sabihin niya, pag pindot natin yung X five, i-reset niya yung C zero. Okay? So, pag pindot natin X five, magre-reset yung C zero o counter zero natin. Halimbawa, pag binilang natin to, limang bilang. Pag pindot ko yung X five, i-reset niya yung counter zero. Kaya ito, pag nireset ko to, tapos in-stop ko dito, ayun, gagana na. So, sample lang natin yan ha. Tingnan natin yung sa manual o sa datasheet ng counter. Kung makikita natin, counter resolution, sixteen bit up, sixteen pieces C zero hanggang C fifteen. Ang model nga pala ng P L C na gamit ko ay F X one S. So, dito tayo babagsak. C zero hanggang C fifteen. Latch, latch sixteen bit up counter, sixteen pieces din, C sixteen to C thirty-one. Okay, tingnan natin tong latch to. Tapos wala siyang ano, bidirectional counter tong model ng P L C ko. So, incremental lang siya. So, puro padagdag lang. Sa ibang model, pwede siyang pababa, dagdag tsaka pababa, dagdag bawas. So, ito yung ang gagamitin naman dyan, C two hundred hanggang C two nineteen. Dito sa model na F X one N, F X two N, F X two N C. Okay? General tsaka latch. So, yung ginamit natin kanina, pumapatak siya sa general C zero. Tingnan natin itong latch C sixteen. Okay, nagdagdag lang ako ng X zero na contact, push button, tapos bibilang naman siya sa C sixteen, K ten. So, ten counts din tayo. Tapos, pag na-reach ng C sixteen yung ten counts, i-on niya yung Y zero na output natin. Yan yung unang-unang relay natin. Ito. Tapos, ang X one naman ang i-reset natin. Okay? So, ito yung latching. Testingin natin. Okay. So, ito yung X seven natin. Itong C zero yan. Ito yan. Nagbibilang siya. five. Ito naman yung C sixteen natin. Itong X zero. Ito pala. five din. So, ito ay latching. Ito ay hindi latching. Ngayon, subukan natin i-off tong run mode. Nakita nyo? Nag-zero itong C zero natin. Nag-reset siya. Pero yung C sixteen, hindi. Pag in-on natin yan, pindutin ulit natin yung C zero natin. five ulit. Bubunutin ko ngayon yung saksak ng P L C. So, binunot ko lang yung saksak. Antayin lang natin mamatay. Ayan, namatay siya. Tapos, i-on, isaksak ko ulit.
Sa, ayan, so ating computer nag-error. I-monitor mode ko lang ulit to. Ayun, five pa rin. So yun yung sinasabi nilang latching sa manual. Nakalagay naman yan dito, battery back latch counter. So gumagamit siya ng battery backup. Merong battery backup ang P L C natin. So kahit mawala ng power, ay tandaan niya pa rin kung ano yung bilang niya. Okay, yun yung pagkakaiba lang naman ng latch tsaka general. Ngayon, kung iiwan natin to sa naka-on yung Y one, tsaka to, naka-on, naka-on yung Y five, pag pinatay ko yung power, mamatay sila parehas siyempre. Pero pag binalik ko itong saksak, tandaan itong counter sixteen natin na nasa ten count siya at kailangan niyang i-on to. Samantalang itong counter zero natin, mare-reset siya sa zero. Kaya mawala na yung ten counts niya na magti-trigger para i-on to. Saksak ko lang ulit. Boom. Ayan o. Oh. Sa ating software, nag-error. Monitor mode tayo. Ayun, nasa ten pa rin yung C sixteen natin. So, apektado yan. Pwede natin gamitin yan. C sixteen hanggang C thirty-one. Okay. Ayun yung pinakasimpleng counter natin. Ha. Kapares, mamaya gagawa tayo ng, kunyari, halimbawa, secret code. Halimbawa, limang, kagaya nito, sampung, sampung pindot para mag-on yung, o mag-start yung relay natin. Mamaya, gagawin natin within time. I-convert na, i-convert natin siya kasama ang time, okay? Parang code, kunyari, limang pindot within two seconds. Okay, gawin natin yon. Tingnan natin tong ginawa ko na to. So, yung X seven na input natin ay meron tayong auxiliary relay na M zero. Pag pindot natin to once, magti-trigger tong M zero na to. Mag-on ang M one natin. Hold, mag-holding contact yan. So, magbibilang tong timer natin K twenty, tong timer zero natin, two seconds. Pag na-reach niya yung two seconds, madi-disconnect yan. So, reset. Okay, two seconds lang yung circuit na yan. Okay, tapos yung timer zero natin, pag na-reach niya yung two seconds, i-reset niya yung C zero natin. Ito yung C zero natin. So, yung contact ng M zero pa rin. Magbibilang siya ng, naglagay tayo dito ng counter zero, magbibilang siya ng lima.
So, simple lang naman to. Kailangan makapindot tayo ng lima within sa loob ng two seconds K twenty, okay? So, ang mag-on sa relay natin, ito yung start sa circuit natin. Ang mag-on sa relay natin, pag na-reach yung five counts ng C zero, mag-hold, magpa-power tong Y zero, meron siyang holding contact. Tapos, ito yung stop button natin, okay? Subukan natin to. Okay, tingnan natin. Ito yung X seven natin. Magbibilang yung M zero. Ayan, gumana kagad yung timer. Ayan, namatay. So, kailangan natin makakount ng lima dito. So, pero sa loob ng time frame ng two seconds lang, okay? one, two, three, four, five. Oh, hindi ko naabot. Nagre-reset siya. Nagre-reset to. Kailangan mabilis. one, two, three, four, five. Yun. Nag-on na yung output natin na Y zero. Nakalatch na yan. Ang magpapatigil na lang dyan tong stop. So, parang secret code. Kailangan limang pindot within two seconds, mag-start siya. Pero pag hindi natin na-meet yun, kahit limang pindot, pero mas mabagal sa two seconds, hindi siya magti-trigger, okay? So, kanina kasi sampung pindot, kahit malayo ang pagitan nun, walang problema. Ngayon, subukan natin dito sa three phase ng motor natin. Meron ako ditong limit switch. Okay. Subukan natin. Gawa tayo ng circuit ng three phase ng motor o motor control. Itong contactor na ito lang ang ginamit ko. Start stop lang tayo. So, kapares pa rin ng dati. Madagdagan lang ng limit switch. Yung limit switch nilagay ko sa X seven. Naging apat na yung input natin. Okay. Kapares lang ito nung sa basic circuit natin ng P L C. Start stop. Ito yung start natin. Saka stop. Ito yung tatlong pilot lamp natin. Tapos yung contactor natin. Apat lang ang output natin. Tapos, ganun pa rin, naka three phase tayo ng motor. Dumaan sa V F D. Ayun yung limit switch natin. Tinatamaan ng motor pag umikot. Gawa natin ito ng diagram.
Okay, ito yung ginawa natin diagram. So, ito yung normally open ng overload relay natin. Tapos, nalagyan ko siya ng auxiliary relay. Ito yung limit switch. Magka-count siya ng ten. Nilagyan ko ng counter zero. Okay. Start button natin. Stop button. Yung relay ng overload natin. Tapos, reset ng counter. Mag-off automatic yung circuit natin. Ito yung start-stop circuit natin. Ito yung motor natin. Ito yung run na pilot lamp natin. Ito yung holding contact natin. Tapos, ito naman para sa idle. Pag hindi naka-trip, hindi naka, hindi na-andar yung motor, nakailaw yung dilaw natin, yung idle. Ito naman yung sa overload natin. Ito yung trip natin o fault. Itong M eight zero one three. Yung sa nakaraang video tutorial natin sa timer, ito yung nagpo-pulse ng one second. Nag-oscillate siya ng one second. Okay. Tapos, normally close ng motor, reset ang counter. Para magre-reset siya palagi pag nakapatay. Testingin natin. Nakailaw agad yung idle. Nagbi-blink ng nagbi-blink tong M eight zero one three natin. Oh. Lagyan natin ito ng overload natin. Beautiful. Run ko lang tong V F D. twenty-five hertz lang tayo. Okay. Start natin. Titignan natin tong counter ng K zero natin. Pagbilang niya ng sampu, mamamatay kusa yung motor. Start natin. Yun. Tapos, nag-reset din siya kusa. Beautiful. Okay, isa pa. Naging labing isa pa. So, sa sampung revolution, mamamatay kusa yung motor natin. Mamamatay siya kusa. Kahit bilisan natin maigi. Pero matuloy ito. sixty hertz. Tingnan natin sa sixty hertz. Start natin.